Hello po mga ka-dragon. Ayan, kamusta, kamusta, kamusta? Grabe, sobrang init dito sa Mindoro. Hanggang ngayon, di pa rin umuulan sa ibang lugar. Umuulan na sa amin, wala pa din. Ayaw niyang ibagsak, puro kulimlim lang, ambon, pero yung ulan talaga na malakas, wala.
Kahapon di ba nag-ulan?
Wala. Ambon lang.
Ay, ba?
Hindi niya man ging binagsak talaga.
Tapos may pasabay pang brown out pa naman. Ay, lalong kako.
Tapos sa susunod na araw guys, 3 days kaming walang power, no? Kaya kapag wala kaming upload, alam nyo na.
Walang signal.
<laughs> Wala kaming signal. Pag brown out, wala rin kaming signal guys.
Damay, damay.
Ganon kaboring ang buhay namin dito.
<laughs>
So ngayong araw, nandito tayo ulit sa kubo. Luto kami ng biko. Nagki-crave daw si Gigi sa biko. <laughs> Tapos ang lunch natin, namili lang kami ng panggisang gulay. Tapos Sa Auntie Pasing kinagat ng aso. <laughs>
Di ba kita mo, ante, oh? Oh, tingnan nyo guys, oo.
Ay, God na. Tignan niyo yung baro niya, oh.
Ginawa sa damit Auntie Pasing, oh.
Nag-ano na siya, nagtapang. Anong nangyari kaya dun sa aso na yun?
Sino ba yung si Oreo ba yun?
Yan, baka bukas ipakuan namin to, paturukan.
Oo, kasi.
Punta kaming bayan.
Galos lang mo.
Kahit sa, sabi nga sa meeting dyan, kahit miski ganun lang daw ng kanya, oo, correct lang daw kay
Kahit pa. Oo. Kahit kurit niya lang yan. Baka bukas mag-aw-aw ka na, ante. <laughs> Ante Pasing, ah.
Auntie Pasing, aw, aw, aw.
Hindi rin siguro.
Ito guys yung ano niya, oh.
<laughs>
Ito mga ka-dragon yung ano niya. Hindi naman siya ganun kalaki, pero ano, may sugat pa din siya.
Nagbukan siya.
Ayan, oh, yan. Pasensya na sa kuko ko. Nagkuha kasi ako ng uling, kaya maitim. Ano, yan, oh, nakita niyo ba yan?
Sarap mag-inom. Hello.
Yan, yan. Tapos ito na niyo yung damit niya. Oh, pinunit. Inakyat siya. Oh, ito.
Ay, wala pala. Hindi pala masyadong lakad yan.
Nag-upo ako sa kwan, para hindi niya ako maabot. Naabot lang ta eh.
Maamo yung kay Auntie Pasing eh. Pag naglapit ngayon kay Auntie Pasing,
Nagpasal, oh.
Nagapakalaw.
nagapakalong. Tapos, di ba ginaganon mo yung ulo ni Ante?
Pero ngayon lang eh.
Ngayon, naging ano na siya, matapang na siya.
Ngayon lang.
Ewan ko kung anong nangyayari sa aso na yun.
Naging matapang na rin.
Ano kaya nakain ng aso niyo, Peg?
Oh, ito pa, buti ka mo, nakabag siya. Oh.
O kaya ang ngayon nga yun.
Yan.
Ito yung
Ten mo, oh.
Yan.
una niyang inano, tas nag-ano siya dyan.
Nauna ito bago yung bag
Ah, bago nag-ano.
Buti ka mo, hindi niya naabot yung sombrero mo.
ko. Hindi <laughs> mata.
Grabe ang nginig ko eh, nung nakita ko.
Ako nga din.
Grabe.
Kinabahan din ako, tudukan din ako eh. Matamis yung sabaw?
Sarap ng ating ginisang gulay. Iyon, no? O, di ba? Kahit tinapa lang ang sagpaw. Perfect. Ginisang gulay.
Ayan mga ka-dragon, habang niluluto natin itong latik, mag-lunch muna tayo. Matagal-tagal pa yan. Masarap ang biko kapag maraming latik.
Parang di mo yung kanya, Ping.
Hindi maligat?
Hindi.
Sabi nung nagtinda, maligat.
Tapos ay, basta't sinabi ng tindirang maligat-maligat. Na, antilo!
Shout out!
Kita man na eh, jay kalabasa mo.
Paibabaw mo yung sagpaw para makita na may <laughs> sagpaw. O, di ba? Tatlo lang kami, ang dami ng aming ulam. Wala yung masilan sa gulay. Hindi natin kasama.
Busy siya, guys.
Hangga pa, ano, hangga pa ganda ng bahay, busy.
Nagpagawa ng balay. Sana all eh. Ang kanin na. Kuhain ka pa.
Oh, ang sarap, ah. Mangan tayo, kakaruba. Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Magaan po na itong lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo. Opo.
Hiniling po ng lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen. Kain
Kain
Kain tayo mga
tayo mga
po!
ka-dragon.
ka-dragon.
Yan, lunch na.
Ay!
Ano na, 12:45. Yan, meron po kaming puto with leche flan sa ibabaw.
Leche flan.
And mangga. Walang kamatayang mangga.
Pangimaga.
Hanggat may mangga.
Yan. Hindi po kami kaliwete ha.
Sige, kain lang.
Naka-front lang po yung camera. Kaya ano, parang kaliwete kami.
Ganun pala.
Namo. Kasi parang kaliwa.
Kaya nga. Sa Ate Gretchen lang po yung kaliwete. Pagkain.
Sarap.
Kalabasa.
Makain pa kaya natin yung biko mo, Gigi. Si Gigi nag-request ng biko eh.
Kainin natin eh.
Napapakain ka. Sarap ng ano, ng okra.
Kain muna ako ng off.
Pero syempre mag-idlip-idlip muna kami mamaya.
Ayun ang isa pa namin kwan namin dito.
Para pag ano, gising, de, kain tayo ng ano eh, ng biko.
Sapal na luti pareha na daw yaw. Tigas aw.
Tama nga lang eh. Sarap.
Half cook. Si half cook ah.
Sarap na eh.
Kakain din ulit ng gulay.
Kahit kami madalang magkuhan.
Gulay, puro isda.
Isda, karne.
Kaya nga.
Sarap.
Kung minsan patani, kung minsan munggo.
Favorite ko ang okra.
Yung iba ayaw, no?
Dati nung bata rin ako ayoko. Tapos nung kwan na, mga grade 6 siguro, nagustuhan ko na siya.
Crunchy, ante. Hindi mo rin makagat yung ka.
Crunchy.
Kra.
Okra, ale. Lutong-luto na nga yan.
Sarap.
Ano?
Mapaparami ka ng kain pag ganito ang ulam.
No. Kasarap talaga magluto ng tipasing.
O pag sa gulay, ante no. Sarap. May gusto pa akong niluto mo nun eh, nung sa may Batangas. Pangasinan tayo, ante. Yung nasa bahay tayo ni, ano, ni Manong Junior.
Kaya nga.
Yung nagluto ka ng gulay ay,
Pakbet?
parang ano lang din yun, bulang lang ba yun?
Ay, yung ata, parang naalala ko din.
Nagustuhan ko yun eh, yung pagkaluto mo na yun.
Kalimutan ko na yun. <laughs>
Parang may halo pang kwan doon.
Ko din, nakalimutan ko na
Ay, talbos ng sayote. Ay, ikaw ba nagluto nun o si Ate Gretchen?
yun. Parang,
Ay, ano? Kung tandaan.
hindi na maalala. Naku, baka maubos yan pa yung gulay.
Habusin eh.
Sarap.
Sarap ng bilog na talong.
Ayan, gusto ko lang pala batiin ng advance happy birthday si Sheila Jane Española. Ayan, belated.
Belated happy birthday po.
Ay, advance!
Ay, advance.
Advance pala. Advance happy birthday, sis.
Advance happy birthday po.
Ingat ka dyan sa Hong Kong.
Sheila Jane Española.
Ayan. Solid viewers ng Team Dfl.
Kaya nga.
Walang nagkakain sa lamisa namin. Basta makakuha ng pagkain, labas.
Kami din, walang kakain sa lamisa namin.
Kanya-kanya. <laughs>
Doon kami sa papag sa labas.
Ayun guys, sa mga oras na to pala, nasa labor room na daw sa Ate Greta. Yan, sana ano, maging successful ang
Maging normal.
Kala ko 24 pa.
kanyang panganganak. Pero ano, 7 cm pa lang siya, mataas pa.
Saan siyang hospital pa yun?
FEU.
Shout out din pala kay Bensi from Toronto, Canada. Yan.
Hello
Hello po.
Hello po.
po.
Salamat po sa panonood. At belated happy 64th birthday din pala kay Ma'am Mary Ann. Yan.
Belated happy birthday po, Ma'am
Belated
Belated happy
Mary Ann.
happy birthday po.
birthday po, Ma'am Mary Ann. Ingat po kayo palagi. At kay Sir Dennis Salonga. Ayan. Hello po.
Hello po.
Kamusta po? Ingat po kayo dyan, Sir Dennis. Comment down lang po yung mga gustong magpa-shoutout.
Ako, ano kumakain gulay?
Kapag naalala natin yan, shoutout natin. Minsan kasi nakakalimutan ko talaga. Sarap ng ulo ng tilapia. Sipsipan.
Tilapia o tinapa?
Ay, <laughs> tinapa. <laughs> Naging tilapia yung tinapa eh.
Wait lang. Tara. Ay, nako.
Siyempre kay Gaya, mga tay Gaya. Kay Sir Willie Mendoza, kain po.
Kain po.
Kain tayo, Sir Willie.
Kay Sir Anonymous Subscriber. Sarap.
Lalo ko nakain gulay.
Wala nang ox. Mabenta yung okra.
Hindi naman sa atin mabenta. <laughs> Nag-aagawan.
Ate Pasing hindi. Kay hindi niya mangalngal.
Pati ang palaya. Hindi ko na nakuha na.
Ay.
Tigas man.
Matigas. Eh, kay hindi mo suot yung ngipin mo.
Pakunday kanin. Kanin pa?
Ayoko na.
Ako kunti pa.
Sarap na yung mangga.
Kunti pa, pero pag nakapatay yung camera, more pa.
Sarap yung mangga.
Naku, baka di na kayo makakain ng biko ah.
<laughs> Santo Ligaya, nahiya pag maraming kinakain.
Kaya nga na.
Lahat baga yun ko. Kabain niya. Bain niya pang dalaga ay.
Daig na pa kami.
Kami nga, kain lang ng kain ah.
Kain ng kain, di magtataba. Ito no. Tikim ko ha.
Sarap.
Ang tamis ng mangga.
At tagal akong hindi nagpa-BP ng kuwan ko nun na lang sa nagdiretsin lang. Bago kapon.
Ilan ang BP mo kahapon?
130 over 80.
Yung kasa Christine ay?
Ano, normal?
Eh, 150 over 90.
High blood.
No.
Di nagpagamot ang ipon na, di ba kurana di ko ka ay blada. Nga to 140. Kamuno over 19 sa.
Nakadami ko na ulam ng palaya. Para madagdagan nga yung kan ko, dugo.
Si Auntie Pasing na ipinunta naman namin dun sa ano kanina. Manggagamot. May pinainom na parang ano ba yun, ante?
Manggagamot.
Langit?
Langis. Ganon din dati sa akin nung naano ako ng aso.
Pang first one lang.
Pang first aid. <laughs> Sabi niya, sabi nung naggamot, nung nagpainom, wala na yan. Sabi niya. Hindi, ay kahit di niya napaturukan yan, syempre, panigurado lang din. Paturukan namin siya bukas.
Bantayan na niya mamaya sa antipasin pag natutulog. Baka mag-aw-aw.
Ngayon nga sana
Wala na akong kaba at nakainom na ako ng gamot.
eh, ayaw niya naman kay ano, sabi niya, di, maliit lang man daw, kahit maliit yun.
Ano, sugpat mo yan. Mangga.
Sarap ng mangga. Kaya ko makangangaw eh.
Wala, kadami kong nakain.
Ito din. Dami ko nakain. Dami ko nakain talong, ampalaya.
Buti na lang. Buti lang nakadumi ako kaya may space. Ang sarap ng bilog na talong.
Oo. Sarap.
Yo, nag-brown-brown na ah.
Hinog na nga oh, hindi ko na ano.
Naksutan, tita.
Mm.
Ay, madami, madami labi.
Ang galing sa lalo.
Kunti lang pala yung kalahating kilong ano, malagkit. Kalahati lang kasi yung binili namin. Ayan na lahat yun guys. <laughs> Kita lang. Hindi pa natin maubos yan eh. Baka tag-iisang hiwa lang tayo.
Hindi ka.
Ano na?
Ay, ito ka tuloy.
Ayan guys, sakto lang siya sa ating dalang ano, lalagyan. Talagang natansya eh, no?
1/4 lang para sana na kuwan. Pusay.
Sarap nito. Oh.
Kita mo na, nakagawa kami ng ganyan.
Sarap to guys, ano. Lagyan ng asukal. Gawin mong ulam. Sarap. Masarap siyang ulamin.
Tiligaya! Biko!
Ay kamangan Biko, karagid kami. Iti kabila tila na nagtabala una.
Yung ano lang ladok ante. Kaumay din kasi pag marami siyang ano, lana.
Lana. Puro ladi ka.
Yan. Ito tinaimas yung maraming ladok. Maraming latik. Latik sa Tagalog. Ladok sa Ilocano. Sapay ladok.
Nagadumot ladak mo.
<laughs>
<laughs>
Hindi yung ladok sa ulo. <laughs>
Dati uso yung ladak sa ulo. Adamat ladak mo.
Pogi, masanay na eh. Naplagan ti latik ka.
Ikaw ba namang dalawang nyog eh?
Ayan ang hindi tinipid sa latik.
Para ang ating finished product.
Nagdudula na yun.
Mga tayo manan. Kaririing tayo pa lang ka. Mga tayo manan.
Mga mana, ano oras ay?
2:30.
Ha?
Ha, bakit?
Makasuyan.
Ole.
<laughs> Bakit?
Ay, sila pinagramang kula daw. May bukas eh.
Ito hindi pa rin namin ito maubos kahit konti lang.
Bukas eh, masarap yan.
Pangkape.
Magtigas. Pangkape.
Tagi isang slice lang siguro kami.
<laughs>
Ayan. Ayan.
Ayan. Nakabangon na daw.
Masarap to sa kape. Kaya lang, maaga pa naman para magkape. Alas 2:30 pa lang, magkape ka na.
Mainit.
<laughs> Mamaya sa bahay to, bakbakan ko to.
Mainit pa.
With coffee. Sarap.
Madalang nang nagagawa ng ganito, no? Gana din glutinous. Di mo masarap yung
Tagal na tayo hindi nakabiko, no?
Kaya nga nagtakam ako eh.
ginagawa nila, wana.
Sarap. Sarap man eh.
Craving satisfied.
Sunod daw kwan. Anante?
No.
Takman natin. Ang mantika niya oh.
Kaya pala sabi ni Kapitan, kunti lang yung kalahati.
Totoo nga.
Kalahating kilo lang si binili namin malagkit. Eh, nakapak na yun ng ano, pang isang kilo.
Kaya nung dinala ko sa tricycle kanina, kaya, na yan lang.
Ang sabi?
<laughs> Oo, yan lang. Sabi ko ganun eh.
Sabi, ikaw nagsabi na kalahati lang.
<laughs>
Kalahating salop, ang sabi ko.
Ah, oo nga pala, kalahating salop.
Ah,
Eh, hindi man sila per salop.
Per kilo man.
per kilo. Magkano kalate? 50?
35.
Ay.
Ang mura na malagkit dito. 70 lang, isang kilo.
Kung puro salop eh, 130.
Maskan.
Tayo. Dami kong nakain mangga kanina.
<laughs> Nagpururot ka na eh. <laughs> Siya din ngayon ang nagpururot.
Dandan eh, madi nakasangpot hindi bantay. <laughs>
Basta't ilabas niya lahat, hindi mo na mapigilan.
Basta, pagpagtakam ko, dabang ibulos ng ka.
<laughs> Wag.
Sige, itugaw mo kurot. Aguni pa ikaw.
Paano hindi magdanaw? Sinabayan ng tubig na madami. Malamig pa ata.
Oo, pag malamig na yun sa akin. So, ayan mga ka-dragon, sana nag-enjoy po ulit kayo sa panibagong episode. Hanggang sa muli, kita-kits po tayo.
Bye po!
Bye po.
Ingat po kayo palagi. We love you guys.
Ingat po kayo dyan.